Hello guys, sa isa pa muling pagkakataon, nakabalik kami muli dito sa Coastal Road dito sa Davao City kasama ng aking mga chikiting. Ayan sila oh. Hello. Ayun oh. Ayun, mamamasyal kami. So medyo malabo na ang kamera kasi gabi na. 2 oras ang biyahe mula Abreeza. 2 rides kami. Tapos ayan na, babagsak na ang ulan talaga. Mabilis ang gala lang to talaga. Hindi kami pwede magtagal. So yun guys, talagang madilim na rin ano. Tapos yung ulap, talagang babagsak na yung ulan. Babagsak na talaga siya. So ayan na, may tinatambakan na nila. So yun nga pala guys, kaya nga pala kami napunta dito kasi kaarawan po ni Macky, ayun, ni Mark Cornell. Ayan yung aking anak na may nagkaroon ng karamdaman nung ano pa siya, 7 months. So ngayon ika-10 taon niya na. Ayan, 10 taon na po siya, pero ang problema hindi pa rin siya makapagsalita ng tuwid. Ayan, buhat nga nung nagkaroon siya ng karamdaman. So kaya guys, pagpasensyahan nyo na yung kuha na ang camera kasi nga gabi na nga. So hindi na pwedeng maglikot-likot kasi nga po magiging malabo yung kuha. So ito ngayon yung kuha kung saan ako nakatayo no nung in-upload ko sa Reels. So yun guys, gabi na. So medyo ilaw na lang ang napapansin natin ano. Ayun, madilim na. So medyo malabo na yung kuha ng camera. Saka hindi na rin pwedeng maglikot. Ayan si birthday boy. Ano, birthday mo ngayon? Ha? Ilang taon ka na?
Oo. Party.
Ha? Ilang taon ka na?
Mama!
Ilang taon ka na?
Mang!
Huy, shh.
Huh?
Ilang taon ka na?
Four.
Anong 4?
Dito.
Ayan, napasyal tayo dito dahil ano mo ngayon, birthday? Ah, birthday mo ngayon. Ilang taon ka na? Birthday niya kasi ngayon. So ito lang, namasyal. Oh, tingin ka dito, tingin ka. Hello. Hi ka sa kanila. Hi.
Hi.
Ilang taon ka na? 10.
Tin.
10 taon na po siya. So yun. Wala mo kaming na ano.
Happy birthday, Maki!
Ay, happy birthday! Sige, sabi mo, happy birthday, Macky!
Birthday! And
So ito nga, naghanap ako ng medyo maganda-gandang kuha, ano? Medyo malinaw-linaw naman ng kaunti. Kasi nga po, gusto kong maipakita sa inyo na maayos kung ano yung itsura ng Coastal Road dito sa round ball nila. Kung gabi, ayan, pag gabi siya, ano, ayan, makikita nyo, talagang yan, papunta yan ng, palabas na yan, papuntang Toril. Yan, papuntang Toril, ito yung round ball nila. Dito umiikot yung mga sasakyan, lahat ng yan is naggagala lang din. Yung iba napapadaan lang dyan, iwas traffic, ano. Ayan, yung daanan naman na yan, papunta yan ng Samal sana, ano. Yan, I think Samal kasi dudugtungan nila yan eh, yung Samal.
So ngayon ito nga, nakapag-decide na nga kami na umalis na, iwan na tong ano, Coastal Road. So naglakad-lakad lang kami, lalakarin lang namin papunta ng SM City. So ayun, medyo malayo-layo ng kaunti ano. Mga ilang kanto rin ang aming tatawirin. So ayan, makikita niyo yung SM City. Hindi lang malinaw kasi nga sobrang liwanag, hindi rin kuha ng camera no. So ayan, nilakad lang namin mula Coastal Road hanggang SM City dahil papasyal ko lang sila dahil yun ang gusto. Maglalaro daw ng kahit papano, kahit konti, kahit saglit lang. Ano, so dito kami nadaan sa likod. So ito yung entrance nila dito sa bandang likuran. Ano, terminal po yan ng mga sasakyan saka mga parking lot. So this is it. Andito na kami sa loob as you can see guys. Ayan po ang itsura ng SM City kung saan kami napadpad ngayon. So ito, naglaro lang ng sandali. Ano, sandaling-sandali lang to guys. And then ayun, nakaramdam na nga kami ng gutom guys. So bumalik kami dito sa Victoria Plaza kasi ito na lang ang natatanging bukas na mayroong panindang pang family. Ayun, family. Pasensya na guys, Bisaya talaga, no? Ari na gani, oh, nagsaka ng amon nga waitress, oh, nagdala ka iyang pagkaon, no, eh. Hatod sa amon. Yan, yung pangalawang anak ko nga pala ito guys, si Jamaica Joy. So pagpasensyahan nyo na rin yan kasi nga po mahiyain talaga yan sa camera kaya bihira kong naisasama sa vlog. Kaya yan siya, hindi ko alam kung sino kamukha niya, kamukha niya yata ang nanay niya. Ano, nanay mag-ina nga talaga sila, no? Ayun guys, ito na nga ako at gutom na gutom na. Sinubo ko na yung burger. Ang burger ba yan? Jolly hotdog pala guys, sorry. Sa sobrang gutom ko, hindi ko na malaman kung ano talaga yung kinakain ko. Ayan, ito niya yung pangalawang anak ko. Ayan, si Jamaica Joy.
Hindi na ako nakatikim yan eh.
Ayan oh, talagang tinira ng tinira yung ano, yung Sundays, hindi ako tinirahan. So ayun, kaya nga pinuna ko siya, bakit hindi mo ako binigyan? Ito naman yung birthday boy, si Maki. Ito naman yung kapatid, ang bunso naming anak, si Mark Jerry. At nung nagbe-birthday ngayon ay si Mark Cornell. So ayan guys, as you can see guys, ayan yung aking panganay at ito yung pangalawa.
Uy.
Ayan, tinatanong ko, kaya nag-e-extra rice sila.
Puro kakain.
At ito nga yung aking ex-girlfriend, kahit inuubo pa is banat pa rin ang banat. Kain ng kain. Ayun, kita mo, pansin nyo po, gutom na gutom po sila dahil sobrang layo po ng aming pinanggalingan. Ayun, galing kami ng Abreeza, papunta kami ng Ecoland, napunta ng Coastal Road, hanggang sa napadpad kami sa SM City. And then bumalik na naman kami ng Abreeza. Ngayon, pagdating namin sa Abreeza, is wala kami makainan doon kasi nga nagsara na yung kainan doon. Kaya bumalik kami ng Victoria, nilakad na naman namin ulit. So this is it, sinusubuan niya ako ng aking ex-girlfriend. Ayun, sobrang sweet. Pinapatikim sa akin yung kanyang order na spaghetti. Diet pa yan guys, ha? Hindi yan nagra-rice.
Ubos na yung sundae ni Joy Joy?
Hindi ko pa kanya nakita. Layo pa tiraw eh.
Tapos yung extra rice na sana. Nasa yung extra rice? Nasa yung extra rice?
Siguro na.
Nasa yung extra rice? Nasaan na?
Man.
Hindi. Kaya doon. Ano yan? Ano yan? Ha? Naka-safety na kagad? Oh. Hindi ikaw. Ang extra rice mo. Oh. Naka-extra rice lahat.
Ay, ano?
Ano na? Kaya pa? Kaya pa? Hindi na kaya? Ano na? Giniginaw ka na? Nanginginig na. <laughs> Gininaw sa aircon. <laughs> Bye-bye. So ari na, tapos na kami kaon, sumapuli na kami sa amon boarding house kay magturog na kami kay perter ta nakaka gabir ta nakatama. So unta kung nagustuhan niyo amon nga video, hindi niyo pagkalimtan mag-subscribe.